Oh, ayan. Diyos ko, ang dami naming nahuli sa dagat. Ayan.
Ay, si Sir pala to.
Si Sir Mark. Ayan o, si Sir Mark.
Sir, oh! Live ito galing sa dagat.
Ayan, good morning. Eto, namingwit kami sa dagat.
Asinan natin. Ano ba isda to?
Ayan. Naniniwala ba kayo na nabingwit lang namin yan? Ayan, oh, tignan nyo nga. At etong mga pusit na to. At may galunggong pa. Nabing, at eto talagang pinakamasarap sa lahat. Ang sugpo.
Andun yung malalaki namin sa kabilang kusina.
Nyam, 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 nyam.
Saan na lang sila, ano?
Nasaan? Nasa kabila?
Sa kabilang kusina, andun yung fishport.
Saan siya yan nabili? Ah,
Dumaretso kami fishport sa dulo.
Sa may floodway?
magkano yung ano? Hindi, dyan sa ano?
Dito.
Ah, dito.
Dito na. Sabi ko sa'yo, meron.
Tingnan mo, meron pala dyan.
Oo.
Ayan, iihawin, guys.
Aasinan na lang natin to.
Yan, sarap, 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 sarap naman. At ayan nga po. Andito na tayo sa Rams Resort.
Yun lang yung asin para...
At eto, nagluto-luto na nga.
Asan yung asin?
Luto, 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 luto. Walang humpay nakakaluto. At ayan, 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 ayan. Ayan ang asin na, andyan dyan ah. Ay, nawala. Parang kinuha nila yun ah.
Paano sila ang nag-ano eh?
Baka kinuha nila te, wala na dyan eh.
Ito ang mga tropa na.
Hala, pati ito, kinuha nila.
Oo.
Kasi nasa taas na eh. Parang nasasalisihan tayo dito ah.
Dapat dito sila. Masasalisihan eh.
Ayan. At ayan nga po, kakagulo na. Asin, nandoon yata sa kanila. Bel, kinuha niyo yung asin. Asin. Ayan, ikot-ikot tayo, ikot. Asin, andyan tayo asin. Ayan nga po. At ay, ito nga po yung ating mga kasama. Asin daw. Ayan po, ayan, si Michael. Ayan.
May, may kasalanan?
Nagluluto-luto, ayan. Tilapia. At eto si Sir, ayan, oh, tignan mo, macho. Nako, dalawang tenga pa. At eto, walang ginawa kundi asarin ako. Ayan. Binubuisit lang ako, pupunta doon. Ayan, ayan, yan, lalaki na yan.
Dagat sa buhangin yan.
Lalo na to, isa pa to.
Kita, pagulong-gulong tayong dalawa.
Nako, mag-isa ka magpagulong-gulong dyan. Mag-isa ka dyan, pagulong-gulong ka hanggang gusto mo. Ayan, dito na po tayo. Saan? Ayan, eto, meron silang malaking, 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 malaking isda. Ayan, may nahuli kaming malaking isda. Diba? Napakalaki. Ayan, Ate Dan, laki ng isda nila, oh. Ayan, oh.
Yellow pin?
Hindi, ano bang tawag dyan?
Ay, oo. Masarap yan.
Dun, dun, laki na. Oo. Diba? Lalaki ng kaldero nila.
Oo, pang ano yan. Ay! Nandito kami.
Ayan, nandito na po tayo sa, ano. Ate da, oh.
Para. Naglalakad ang ano gamit.
Naglalakad ang gamit.
Nagluluto sila ng ano,
Na, paksiw.
ng tilapia. Ang dami nilang pagkain. Anong gagawin luto dyan, te?
Inihaw na lang.
Mm, sige. Teka lang ha. Mag may bibidyohan lang ako. Ayan. Ikot muna tayo. Ayan sila. Ang sexy na nila. Ayan. Hala, sige, magbihis kayo dyan. Maligo na kayo. At andito na nga tayo. Ayan. Ikot-ikot tayo sa ating ano. Ayan. Ito po yung ating mga kasama. At meron tayong ano dito. Ayan oh. Ito po. Ayan sila. Dami nila. Ayan. Nakaubos na sila. Nakakailan na sila. Isa, dalawa. Ayan po. Sasayaw na po sila mamaya. Lumipat sa kabila. Pwede daw tayo mag-swimming. At eto nga po si Kapitan. Malapit na po niyang patakbuhin tong bangka. Ayan. Nakikita niyo po tong malaking, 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 malaking bangka. <laughs> Ayan po si Kapitan.
Sira na.
Yan po ang magpapatakbo. Nakita niyo po ba? Eto po yung ano ni Tanggol eh. Naririto.
Wawa sa'yo.
Yung sidekick ni Tanggol. Ayan, oh. Kasama namin dito. Ayan. At ito yung dalawang kasama natin. Pagalagala. Ayan. Ayan. Pagalagala. Ayan. Ito pa isa. Ayan po. Ay, may mga tent sila. Ayan, oh. May mga tent sila. O, di ba? May mga tent sila. Ang gaganda. Ayan, si Mervin. Ayan si Dyson. Ayan. Oh, hi. Hello. Oh, ayan. Di ba? Ayan ang pinakagwapo ng painting daw. Ayun, oh. Gagala ko muna kayo sa beach. Ayan. Napakaganda rito. Tumakas muna ako saglit doon. Ayan, tumakas muna tayo saglit sa pagluluto. Ayan si Kalen. Just say hello.
Hi! Hi vlog!
Oh, ayan.
Welcome to my fans.
Oh, welcome daw. Ikot ko muna kayo dito. Nakatakas ako doon. Saglit lang. Takas-takas muna. Punta muna tayo sa dagat. Ayan.
Ayan, malalaking bangka. Hello po. Ayan po. Ayan, di pa tayo makaligo. Nagluluto-luto pa. Ayan, napakaganda ng dagat. May bangka-bangka pa. Ayan, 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 ayan. At ayun nga sila. Naliligo. Naliligo-ligo na sila. Ayan, nandito tayo guys. Ikot-ikot lang ako nakatakas. Ayan. O, di ba? Di, di pa tayo makaligo. Ayan yung mga kasama natin, nasa dagat na. Ayan. Hello guys, good afternoon sa mga viewers ko dyan, sa mga followers ko. Kumusta na kayo? Ayan.
Ate Viola, may sabi siya.
Ano daw?
Imumutol ka na ng tite.
Tarantado? You say bad words, ha?
Ate Violi! Hi! Hello!
<laughs> Kuya, ano yun? Mga jo- biruan lang yun sa ano. Mga biruan sa offline yun. Mga biruan sa offline yun. Tumakas ako. Nasa kusina ako, tumatakas lang ako. Ayan, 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 ayan. Ayan po. Ako. Apasama pa yung punta natin di sa dagat. Ayan. Babalik na po tayo sa kusina. Ayan po. Balik na po tayo. Tayo maliligo. Tayo marunong lumangoy. Yan. At eto na po sila ko. Ay, nako. Eto na yung tatlong ano. Ito.
Hello po, nandito na po kami sa Pilipinas.
Ayan. Tumakas ako para ano doon. Nakursunadaan pa ako ng napakasama pa ng sinasabi.
Isali mo kami. Hello po. Violi!
Apakasesek. Ay, lalo na to.
Ah, sa sexy namin. Ang pa, para hindi nagtatanim ng luwan eh.
Lalo na tong, lalo na tong na,
Halaman.
lalo na yung nasa huli. Ano ba?
Naglulupa.
Ayan. Ayan po. Babalik na po ako doon. Iniwan ko si Ate Da. Tumakas lang ako. Ayan. Ayan po ang view. Mamaya po uli, ikutin po natin yan. Ayan, may pa-heart pa dito. Ayan. Ang dami na natin dito. Marami na, marami na pong tao. Kanina kami lang.
Ayan po. At ito nga po si Engineer Jason. Ayan. Kumuha kayo doon. Meron doon pa ng manok, ulo, langgunisa.
Di pa tayo nagla-lunch, ano?
Kumuha kayo.
Sabay na tayo.
Sige na po, kain na po kayo. Ha? Ayan si Sir Jason. Kaya sab-, sabihan ko na si Ate Da. Kasi ang alam ko, meron kayong ano eh, meron kayong ulam. Ayan po. Ayan, babalik na po tayo. Ayan po. Balik-balik na tayo dito. Nakatakas tayo eh. Nakaikot ako saglit sa dagat. Babus.